Vlog na dito na tayo ngayon guys sa cashier na magpa-cashier na muna tayo. Malapit na akong matapos ang mga kasamaan ko, siguro tapos na sila ni Kasablay at saka si Team Bantag. Ang daming tao guys, oh. Doon ang daming tao din doon. Nandoon pala sila ni Team Bantag, oh. Ano, si Team Bantag, si Onisan Pinoy at saka si Kasablay.
Magandang buhay guys, nandito kami ngayon sa ano, malapit sa Budget Food. So magcha-chai lang kami dito guys, no, or kakain lang kami ng something na uh, pagkain kasi yung yung pinasukan pala namin, yung naka-extra kami, so may konti kaming pera, so kakain muna kami for the meantime kasi bawi naman din sa grabing pagod namin yung time na yon, yung aming trabaho. So nag-order kami guys ng ng broasted dito at saka kakain muna kami bago kami pumunta doon sa Haraj or sa Talipapa. Mamili kami ng mga isda, mga gulay doon. So kuha, bibili kami ng mga isda at gulay doon para sa aming pagkain. Kasi medyo mura lang doon, makakatipid kami habang naghihintay kami sa aming sasakyan kasi hindi pa dumating. Ewan ko saan na kaya yon. Natagalan ang aming sasakyan guys.
Ah, Nesto ngayon.
Hindi yan Nesto, budget, budget food ngayon.
Ayan, budget food. Pero bakit may Nesto?
Well, Nesto yan, delivery lang yan. Streamer lang yan nila.
Hmm.
Naghihintay pa kami guys kasi I think mga ten minutes above ang ano, ang aming in-order na pagkain. You know, nag-prepare pa doon ang aming in-order na pagkain. May pizza rin pala dito. Magkano kayang pizza din? May pizza rin pala sila dito guys, no? Hindi namin alam kung magkano ang pizza. Siguro masarap din ang pizza nilang uh, siniserve dito or niluluto nila. Naghugas na kayo ng mga kamay, Onisan Pinoy? Andyan palang hugasan eh. Team Bantag.
Kasi yung kalipake, nakalagay doon.
Vlog. Ito na guys ang aming order, no? Uh, broasted chicken.
Kain muna tayo, lagi ano.
Kami tatlo, si Onisan Pinoy, si Kasablay Channel. So, kain muna tayo. Wait, kabos pa yan. So, iwan ko kung mainit ba to or malamig. Ito yung kabos guys. Pang Paris. Tapos may broasted. Parang minsan mahirap kaya mag, mag ano, mag-vlog na nakahawak ang cellphone mo guys.
Wala kang, wala kang stand.
Walang stand. Hirap match talaga.
Yan, kasama ko ang aming ano, sponsor.
Hello guys, kain tayo ng kabog. You know.
Supply. Ayan.
Guys, kami lahat ang sponsor dito, no? Kasi yung naka-extra kaming trabaho.
Oh, extra.
Ayan, kakain kami ng broasted.
Buti naman may naka-extra kaming naka-extra kaming trabaho, nakakain kami ng broasted. Sana
Medyo madilim, ah, ano. Naka ano ko kasi malamig. Malamig pa.
makain muna tayo guys, no? Para hindi tayo mabi mabitin mamaya. Bye-bye muna.
Kain muna tayo guys, mukbang.
Ayan, mukbang na natin to guys, ating ano.
Mukbang daw sabi ni Kasablay Channel. Mukbang muna tayo mga langga. So ito na ang mukbangan na kasi umagang kay ganda.
Gabi lang, gabi na. <laughs> Ah, gabi na.
Mukbang muna tayo ng broasted.
Oo nga, no? Lugi ako ah. Wala akong muk. Pwede mahiram itong isa.
Oh, kunin mo to.
Kanya-kanya kaming guys, ano. Kanya-kanya kaming estilo sa pagla-live. Ay sa pag-ano. Kasi putol ang ulo ko, i-atras ko muna doon.
Kain tayo guys, kain, kain.
Ito yung pinakang kanin natin guys, oh, kabot.
Oo guys.
Pero nga pala sabi ni Raja, pupunta raw. Okay daw, sabi niya.
Hindi naman nagsabi. Ano yan? Tumatawa pala eh. Naglala, nag-ano ako, nagbibideo eh.
Ha?
Sergio. Ano ba yan? Magabal naman to.
Yan na muna, gagawa, gawa ka na lang ulit.
Sobrang init.
Kasama na yun ito. Kaya, oh, papunta na rin.
Ayun na oh! Uy! Ano ko, layo din ang tingin. Ay, wala.
Ay, nakita na siya.
Ayan. <laughs> Malayo din ang tingin eh. Mabuti na palingon ni Radyo.
Ano naman ipakain natin ito?
Hindi man na kanya ng ano. Bahala siya kung anong gusto niya. Parang papasko mo na sa kanya.
Kung gusto mo yan, kaya
Ay, okay na rin.
sa Pilipino lang siya nakakarinig. Ha? Buti wala akong sinasabi.
أنا مشكلة
Ah.
شكرا. أنا پراٹھا أكل
Radyo Akil tal.
May talata na ba?
پراٹھا پراٹھا
Tal.
May talata na pa.
هو ودي هذا اليوم أنا مشكلة هذا بنغالي ماركت
Ay mo sila. Ay mo sila.
Kya mushkil?
هذا هو على طول هذا بوليس مشكلة أي هو ما في هذا هنا
Fish tayo na? Francis Pina?
فرنسي لو هو هذا سمك مچھی كيف
Huwag na tayo pumunta.
برابر ہے۔
Wala tayong ano?
Hindi, pwede naman siguro doon.
فرانسيس كلام هذا كلام معلوم هذا اشتري هنا نت مچھی
Aywa.
نیٹ موجود هذا موجود
Buti, ba't, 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 ba't di ba sila bumili?
هذا ماركوٹ ماركوٹ
Hindi bumili nga daw ng.
Kolos Joda.
زیادہ نیٹ تو سیم سیم ابھی
Nesto Soya. Same same.
Tama. Kasi natatakot din siya kasi wala rin dyan kasama eh.
Oo.
Mantama pero Bengali Market?
لو أنا
Alhin ro?
خلينا هذا فرانسيس سوا سوا
Alhin badin ro? Anas yun sa malhin.
أنت رو ما مشكلة أنا أنت سمك هذا مچھی مچھی هنا
Bitani sabji anasim.
سبزی هذا ما في هذا برا نفر سبزی هذا دكان معلوم دكان هذا بقالة سبزی
Hina awal kat kater na para alhin sim sim.
أي سيم سيم هذا بقالة هذا ديسكاونت هذا بقالة هذا ما في هذا شيء شيء بقالة.
But ano siya matsi?
Saan?
Sa Bengali market, matsi.
هذا وايد هذا خرابي security guard انا يجي هو هذا مشكلة هو سيارة ما في.
La, anta hina bas, mapiro hina.
لا لا هنا انا سيارة هو
Bali ana suya gidam hina.
لا لا ما مشكلة سيارة سو سوري.
Alhin Francis uh, talata na par mapi wadi bila, mapi.
إلا أنا خلاص.
Ah, kalas.
ويشتري هذا سماعة.
Aywa, aywa, ana bas gida sama kanin sabji kalas.
Mabi akil chicken.
خلاص. أنا هذا پراٹھا أكل أكل.
Mainit yung manok.
Masarap.
هذا واحد broasted كم هذا؟ زبردست.
Ah.
Diba?
Hindi ba hilaw kon?
Hindi naman. May timer kasi yan.
Anta chay win. Sil anta chay, sil.
وين هذا؟
Kalaman tayo.
Ayan.
Guys, sarap ng ano. Sarap ng broasted, sarap ng kabos.
Ano ba ito, Albaig?
Mapi.
Malaki rin manok nila, marami.
Kaya nga, hindi ka lugi.
Kain tayo, kain. Medyo mainit lang yung ano. Mainit yung manok, yung chicken. Kaya mabagal na kainin.
Hello guys, kain tayo ng uh, broasted. Mm.
Mabagal ano, mukbangin.
Saan pala nakaparking yan?
Kita ko naglakad lang siya.
Doon pa rin. Doon pa rin.
Ay, nako.
<laughs> Bay, madali naman tumawid eh.
Oo.
Masisensya maparking dito, oh.
May in-order siya? Ha?
Wala. Ayaw niya eh.
Ayaw?
Nang? Ayaw, nang?
Kumain na sa palata.
Hmm.
Manghang guys, manghang.
Salamat sa mga nag-sponsor. K K B lang pala kami ngayon, guys. K K B. Kasi minsan lang to. Mag-New Year na.
Meron talaga kumain pag bumili ng ipin.
Happy New Year na sa ating lahat.
Salamat kay Ate Kitty, sponsor.
Ah, Ate Kitty, maraming salamat Ate Kitty. Merry Christmas, Happy New Year. Salamat sa sponsor. Ito sa Kasablay, si si Unisan Pinoy.
Salamat sa papasko, Ate Kitty.
Tapos, salamat sa imong mga papasko, Ate Kitty. Mamaya, ipasa na namin sa iyo yon. Hindi ko pa napasa, mamaya na.
Thank you, thank you, Ate Kitty.
Thank you, Ate Kitty, no? Uh, ingat always dyan.
May pambili na ng pansit yung asawa ko.
Oo, may pangbili na rin ng nanay ko ng ano, pansit doon. Kahit pa paano. Masaya na rin siya. Salamat again, Ate Kitty. Bye-bye, guys.